Okay, so maiba naman tayo mga buddy na i-upload din sa ating YouTube channel. Gusto ko lang pag-usapan natin yung kaganapan kahapon, September 21, dito nga sa mga malawakang pagpoprotesta. So hindi na peace protest yung nangyari. Dahil sa base na rin doon sa mga napapanood ko, no, may ilang location kasi, may mga ilang venue na kung saan ginanap nga itong peace protest. Pero may mga lugar, kagaya dito sa Mendiola, sa EDSA, parang nagkaroon din ng konting kaguluhan. Pero dito sa Mendiola, yung mga nakikita ko na mga kabataan na kung saan ay involved nga dito sa mga pagpoprotesta na ito ay masyadong naging agresibo. Siyempre, nandun yung ating mga kapulisan para sana ay maging mapayapa. Tungkulin ng kapulisan natin yan eh. Pero ang nangyari mga buddy ay parang sa nakikita ko, ang naging kalaban ng mga nagpoprotesta na ito, ng mga kabataan, ano, karamihan ay kabataan, ay itong mga kapulisan. May mga nangyari na kung saan ay kinuyog yung pulis, may mga sugatan. At ito pa, no, hindi pa lumalabas ata ito sa balita, pero parang may mga nakapagsabi at napanood ko rin na ayon doon sa video ay mga nabaril. So hindi ko alam kung ito ba ay talagang confirm na ang mga kapulisan ang mga involved. Pero siyempre siguro naman mga buddy, no, i-assess din natin, ano, kung halimbawa ikaw ang malagay sa katayuan ng isang pulis. So hindi ko pinagtatanggol ang pulis, no. Halimbawa na lamang ikaw ay isang pulis na nandun ka sa lugar na yon, tapos kinuyog ka. Wala kang ibang pagpipilian kundi yung buhay mo o yung buhay nila. Marami. Hindi ko sinasabi na gano'n ang nangyari, na di umano, no, kung meron man na nabaril. Kung gano'n nga ang sitwasyon na kinuyog ang pulis at wala nang choice talaga kundi depensahan yung kanyang sarili. Hindi naman sa ano eh, hindi naman sa ipinagtatanggol ng pulis ang mga sinasabing involved dito ng mga politiko o hinaharangan nila. Kasi may post din ako doon sa aking Facebook page na kung saan nga eh, hindi sana mangyayari lahat ng ganitong pagpoprotesta kung naging magaling sana yung ating Pangulo. Kung naging isa siyang strong leader. Kaya nga may mga nag-react doon na sinasabi na ako daw ay panatiko ni Duterte. Pero hindi eh. Kita naman natin mga buddy, no, kung ikukumpara din lang natin yung past administration sa present administration, pagdating sa kumbaga pagmamando or paghawak ng renda ng Pangulo, ay walang sinabi yung present administration. Noon nga, yung mga opisyales ng gobyerno ay takot mangurakot. Siguro may mga nakakalusot pero hindi ganito katalamak kagaya nga ng nangyayari ngayon. Kaya umabot na sa ganitong sitwasyon, nagkakaroon ng kaguluhan. At itong mga kabataan, isa pa itong pinaalala ko rin dahil alam natin na kapag may mga ganitong pagpoprotesta, iba't ibang grupo yan eh. Eh yung talagang gusto ng gulo, gustong ma-destabilize ang ating gobyerno, eh itong mga makakaliwa. Kaya kahit na peace protest ang gawin ng ating ilang mga kababayan, kapag nahaluan sila ng isa o dalawang tao na ang misyon ay manggulo, talagang yun na yung magiging resulta. Kagaya na rin ng nangyari sa ibang bansa, gaya sa Nepal, no? Nagkaroon din ng pagpoprotesta. So, saan ba na-trigger yung galit ng mga kabataan na ito? Sa Nepal, ha? Diba, noong yung mga kapulisan ng Nepal eh may napatay din, may nabaril din. So hopefully ay wag mangyari ito sa Pilipinas. At mabuti na lang, ako gusto ko rin talagang mapalitan ang administrasyon pero hindi sa ganitong paraan, sa isang madugo at marahas na paraan. Lahat tayo hahangad ng pagbabago ng ating gobyerno. Pero sana naman ay daanin natin to sa mapayapang pamamaraan. Hindi natin pwedeng daanin to sa init ng ulo, sa dahas. Dahil kapwa Pilipino din ang maapektuhan. Kagaya nung nangyari sa Manila kahapon, may mga establishmento na nagsara, may mga nasira na mga pwesto, mga establishmento dahil nga sa kaguluhan na ito. And hopefully ito ay maayos natin, magkaroon ng pagbabago, at manumbalik ang katahimikan, mapapanagot ang mga lumapastangan sa ating kaban ng bayan.